Ngayong umaga sa ating Say ni Doc, usapang buto at kasukasuan naman po tayo. Alamin natin kung ano nga ba o gaano nga ba kahalaga ang pangangalaga sa mga bahaging ito ng ating pangangatawan.
Para mas mapaliwanag pa sa atin ang bone and joint health, makakapanayam natin si Dr. Jose Britanio Pujalte Jr., ang Medical Director ng Philippine Orthopedic Center. Magandang umaga po, Doc!
Good morning sa inyong lahat. Rise and Shine Pilipinas. Isang karangalan na ako ay inimbita nyo ngayong umaga.
Thank you for joining us today, Dr. Pujalte. Diane Querrer po ito with Chi Atienza. Doc, ano ba ang bone and joint health? At bakit mahalaga po ang pangangalaga po dito, Doc?
Ang mga buto natin at kasukasuan ay mga napakahalagang parte ng ating katawan. At isang halimbawa yung tinatawag nating brittle bone disease o yung osteoporosis. Pag nalaman natin to, malimit, nalalaman natin na meron tayong osteoporosis pag nabalian na tayo.
Oh, wow.
Kaya hindi lang alta presyon ang tinatawag na silent disease, pati osteoporosis. Kaya kailangan natin alagaan ang ating mga buto at kasukasuan. Osteoporosis. Pangalawa, yung tinatawag nating rheuma or arthritis. Ito rin ay malimit nakikita sa mga tumatanda, ngunit may mga katulad ng tinatawag na rheumatoid arthritis, pero maaring makita sa bata.
Okay, Doc, sa mga nasabi niyo nga po, no, osteoporosis, rheuma, may mga naririnig po kasi ako ng mga nagre-replacement surgery. Yung mga ganyan po ba, sa dulo na yan nangyayari? At major issue po ba yan na pinagdadaanan ng mga merong sakit sa kasukasuan at buto?
Tama ka, no? Ang tinatawag na joint replacements o hip replacement o knee replacement ay ginagawa pag wala ng ibang paraan para masalba yung kasukasuan. Kaya ang gusto natin ay huwag tayo umabot sa ganitong dulo. Alagaan natin ang ating mga kasukasuan sa pamamagitan ng tamang timbang, no? Pag masyado tayong mabigat, nasisira agad ang mga tuhod, no? Yan ang isang halimbawa. At para masigla ang ating mga buto, kailangan ay kumakain tayo ng mga pagkain na may calcium, mataas ang calcium, katulad ng isda, yung mackerel sa Tagalog, alumahan, yung salmon, mga itlog, gatas, at mga green leafy vegetables katulad ng broccoli at cabbage. Yan ang mga halimbawa ng ating kailangan kainin. No? Maliban doon, kailangan din natin magkaroon ng vitamin D. Ang vitamin D, gumagawa ang sarili nating katawan sa pamamagitan ng exposure, no, sa araw. Pero kung hindi natin to magawa, meron din naman tinatawag na vitamin D na supplements. No? Ang usual dito ay sa isang araw, ang rekomendasyon ay 400 IU, no, or 400 international units of vitamin D every day. No?
Okay, maganda yung mga preventive tips na nabanggit po ninyo, Dr. Pujalte, para maiwasan nating magkaproblema sa ating buto at kasukasuan. Pero, Dok, ano ba yung mga common na sanhi kaya tayo nagkakaroon ng problema sa ating buto at kasukasuan? Is it because of lifestyle? Yung mga kinakain ba natin? Ano ba yung mga causes po nito?
Well, pag dun sa brittle bone disease o yung osteoporosis, at risk na tayo bilang mga Asian. No? Ang mga at risk dito ay yung mga puti, yung mga Caucasian, at yung mga Asians, no? Tayo, katulad ng mga Pilipino. Pangalawa, ang female sex, no? Yung lalo na ang mga babae na umaabot na sa menopause. Kaya after the age of 51, ang calcium supplement natin sa mga menopausal ay tumataas na to about 1,200 milligrams a day. Whereas in the past, previous to that, kung pag hindi pa menopausal, kahit 1,000 milligrams a day lang. Kailangan natin alagaan yung ating buto sa pamamagitan din ng ehersisyo or exercise. Kaya pag marupok ang ating buto at wala tayong balance o balanse, pag tayo ay nabuwal, mas madaling mabalian. Kailangan tayo rin magpatingin ng ating mga mata at pagpatingin ng ating tainga sapagkat kung ang balanse mo ay sira o may kulang, mas madali madulas, mabuwal o mahulog, no? Yan ang mga preventive tips natin.
Okay.
Sa mga matatanda naman, kailangan ay maliwanag ang kwarto at yung mga rug o carpet ay nakapirme, kaya para hindi madulas. Sa banyo, kailangan merong mga rubber mats o goma para hindi madulas. Kaya malimit nakikita natin ang mga pasyente sa Philippine Orthopedic Center ay nadudulas sila, no, sa banyo. Kasi madulas ka ang banyo, tapos walang may kasama pang sabon o shampoo, kaya mas madali madulas.
Okay, Doc Pujalte, si Chi po ito ulit. Okay, na-mention niyo nga po kanina na importante na meron tayong regular na activities or exercises, no, para mapalakas ang ating buto. Pero ang tanong ko po is, bakit po yung usually yung mga athletes na medyo talagang nagamit ang kanilang buto nung sila bata pa, pagdating ng medyo mas matandang edad, parang doon nagkakaroon ng maraming mga problema sa buto. So does this mean, Doc, na hindi ganun kaganda talaga na mag-extreme sports? Kasi bakit parang ang nangyayari sa mga athletes usually, parang common na problema is related sa buto?
At tama ka, no? Yung binabanggit mo, ang tawag doon ay post-traumatic arthritis. Yung mga ating mga atleta, sa kanilang pagnanasa na magkaroon ng medalya o maganda ang kanilang performance ay napipilit, no, ang kanilang buto at kasukasuan hanggang pagtanda nila nga ay sira-sira na yung kasukasuan. Yan ang nagiging problema.
Mm. Mm. Mm.
Post-traumatic arthritis.
Mhm.
Nakikita natin yan sa mga atleta na tumatanda, sa kanilang pagtanda ay sira na rin ang kanilang mga buto at kasukasuan.
Mm. Mm. Eh, paano kumbaga, i-cure yun, Doc? Ano yung pupwede nilang gawin once they reach that condition or situation?
Ang prevention dito ay correct technique, no? Halimbawa, meron kang coach na binabantayan ka at sinisigurado na ang iyong ginagawa ay hindi nakakasira ng iyong katawan. Kaya walang extreme o overuse. Pangalawa ay ang importansya ng warm-up at cool down. At pangatlo, ang importansya ng pahinga, ng rest. Makikita natin yung mga nasasaktan ay meron silang ginagawa na overtraining. Walang pahinga, tuloy-tuloy, Monday to Friday, nag-ehersisyo hanggang dumating sa punto na nasisira na yung katawan. Kaya napakahalaga na meron din tayong pahinga sa pagitan ng ating pag-exercise o ehersisyo.
Okay, well, marami tayong natutunan mula kay Doc tungkol sa ating bone and joint health. Talaga nga namang health is wealth. Kaya lagi po nating alagaan ang ating kalusugan. May nararamdaman po tayo o wala.
Maraming salamat po, Dr. Pujalte, sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon tungkol sa bone and joint health ngayong umaga.
Thank you, Doc.
Maraming salamat po.
Thank you po.